Lakers ibabalik si Malik Monk next season at Zach lavine, Anthony Davis at Lebron James nakitang magkakasama. Yan ang pag-uusapan natin ngayon mga tropa. Pero bago yan mga tropa, mamimigay ako ng tropang basketball jersey sa maswerteng subscriber ko at followers ko sa aking F B page Tropang Basketball. Tapusin ang video na ito at sundan ang mechanics. Let's go! Dito muna tayo mga tropa sa balitang nagsama-sama nga daw po sila Lebron James, Anthony Davis at Zach lavine. Para nga po sa inyong kaalaman mga katropa, kahapon na nga po ginanap ang Pro Day sa loob ng pasilidad ng Los Angeles Lakers, kung saan nagparticipate nga po dito ang anak ni Lebron James na si Bronny James sa harap ng napakaraming mga fans. Bali dito nga po mga katropa ay pinakita nga po niya ang kanyang athleticism at ang kanyang shooting ability. Gayon may iilang mga scout na rin naman nga po ang nanood dito. Bukod rin nga po dyan ay nanood na rin naman nga po sa mismong venue sina Lebron James, kasama ang kanyang teammate na si Anthony Davis at ang superstar na Chicago Bulls na si Zach lavine. Kaya dahil nga po sa nangyaring ito, ay kumalat na naman nga po ang usap-usapan na plano na nga po ng tatlong ito na magsama-sama sa Los Angeles Lakers sa susunod na season. Ang problema lang mga katropa, kahit gusto rin man nga po na lumipat ni Zach lavine sa Los Angeles Lakers, ay pipigilan na rin naman nga po ito ng team owner ng Chicago Bulls. Since ayon nga po sa lumalabas na balita, ayaw nga po nitong makipag-trade sa Lakers at tulungan si Lebron na mapalakas ang kanilang team at para makakuha ito ng bagong championship at para idagdag sa kanyang legasiya. At pagprotekta na din daw ito sa legacy ng kanilang dating superstar player. At ngayon isa sa greatest players of all time na si Michael Jordan. Kaya mukhang hindi nga po talaga ito matutuloy ngayong season. Samantala mga tropa, dito naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa posibleng pagkuha muli ng Los Angeles Lakers dito kay Malik Monk. Ayon nga po mga katropa sa balita ng isang N B A insider, plano nga po ng Los Angeles Lakers na kumuha muli ng kanilang mga dating player sa mga nagdaang taon. At isa na nga po sa mga target nila na pabalikin ay itong si Malik Monk ng Sacramento Kings, na isa ng ganap na unrestricted free agent matapos magtapos ang pinarmahan nga po niya na kontrata na two-year contract dito sa Sacramento Kings. Kaya siya na nga po ang magdidesisyon kung saan po niya sunod na maglalaro o kung babalik ulit siya ng Sacramento Kings. Ayon pa nga po sa nailabas na balita, plano nga po nito na kumuha ng mas malaking kontrata ngayong off-season. Kaya dahil nga po sa kalagayan ngayon ni Malik Monk, ay pwedeng-pwede na nga po talaga siyang kunin ng Lakers once na magsimula na ang free agency. Sobrang nangangailangan na rin naman nga po sila ngayon ng sixth man na mapagkakatiwalaan pagdating sa pagtatala ng puntos. Kaya ito na nga po ang pinakasaktong player na dapat nga po nilang kunin sa lalong madaling panahon. Si Monk ay nag-average nga po ngayon season ng fifteen point four points at five point one assists per game sa kanyang forty-four point three percent shooting. Anong masasabi nyo dito mga tropa, dapat bang ibalik si Malik Monk sa Lakers? Pakikomento naman dyan sa ibaba.
Tropa, baka ikaw ang isa sa sampung lucky subscribers ko ang mapili para manalo ng tropang basketball jersey. Gawin lamang ay mag-subscribe at mag-follow sa aking F B page Tropang Basketball. At isend ang screenshot para makasali ka sa pag-giveaways ko mga tropa. Maraming salamat mga tropa. Ingat and peace out.